What's up sa inyo mga ka-showbiz? Hindi napigilang mag-react ng aktres na si Kylie Padilla matapos mag-viral ang mga sweet photos ng kanyang ex-husband na si Aljur Abrenica at ng G F naman itong si A J Raval. Matatandaang di tulad noon na patago lang sila, ngayon naman ay proud nang ipinangangalandakan nina Aljur Abrenica at A J Raval ang kanilang relasyon at ang kahayupan di umanong ginawa nila kay Kylie Padilla. Matatandaang si A J Raval kasi ang tinuturong third party na dahilan ng hiwalayang Kylie at Aljur noong twenty twenty-one. At dahil nga sa proud na pagbabalandra ni Aljur Abrenica at nang umano'y kabit niyang si A J Raval, ay nagalit naman ang mga fans ni Kylie Padilla at isinend ang mga litrato ng dalawa sa aktres. Pero hindi ito nagustuhan ni Kylie dahil wala na daw siyang pakialam pa kay Aljur at A J. Ayon sa kanya, "Love you guys but please stop tagging me on my ex and his G F's post. Honestly, kapagod yung narrative. Please lang, thank you." Komento naman ng isang netizen sa post ni Kylie, sending hugs Ate Kai, andito lang kami palagi para sa'yo, our hara amihan. Nireplyan naman ito ni Kylie, actually I'm really okay. Lol, may sarili na kaming buhay, nakakatawa lang. I don't need to know what my ex is doing, just like anyone who has an ex, L O L. Sobrang awkward dahil lahat kami artista. So ayon na nga mismo kay Kylie Padilla, wala na siyang pakialam sa kung anuman ang ginagawa ni na Aljur Abrenica at A J Raval. Iba kasi yung sitwasyon noong twenty twenty-one sa kasagsagan ng breakup nila. Sa sitwasyon ngayon, dalawang taon na ang nakakalipas. Kung dati ay nagbabangayan pa sila sa social media at inaakusahan ang isa't isa ng pag-cheat, ngayon naman ay tanggap na nilang hiwalay na sila. Ayon na nga mismo sa recent interview ni Kylie Padilla, on good terms naman daw sila ni Aljur Abrenica. Nagkasundo silang isang tabi na ang masalimuot nilang nakaraan at mag-focus na lang sa co-parenting sa mga anak nilang sina Alas Joaquin at Axel Romeo. Kasalukuyan ding may bagong love life na si Kylie Padilla, pero tila non-showbiz si Guy at hindi naman ito pinapakilala ni Kylie sa madla dahil private ang relationship nila. So ano po ang masasabi nyo dito? Para sa iba pang showbiz update, mag-subscribe at follow lamang po.